So, nandito tayo sa Bali at meron akong angkas for today. <laughs> How much?
Ah, kiss only kiss.
Kiss only.
<laughs> Kiss na lang yun ano.
Sobra na yung kiss eh. Lagi tayong dinadaan sa kiss. O, tara sakay.
No change.
Change, my friend.
Waiting for the change.
My friend, where is our change?
I'm waiting for the change, my friend.
My friend, where is the change?
My friend, where's the change?
<laughs>
Time is running! My God!
Mukhang abono tayo dito sa angkas natin.
Bakit?
Kiss lang daw yung bayad.
Ay!
Tatanggapin niyo ba to sa Pilipinas pag kiss lang yung bayad? Di na yata, di na yata tumatanggap ng ganun.
Comment nga below.
Comment below kung tatanggapin niyo sa angkas to. Lang kiss lang yung bayad.
Depende sino nag-aan. Depende sino rider.
Kasi ano eh, sa Pinas kasi kailangan may pangkain tayo. Hindi pwedeng kiss-kiss lang.
Ah, tama, tama, tama. Sige, sige, ano, pamburger, ito, pamburger.
Burger. May pamburger naman pala, pwede na. Pero malay mo, may, malay mo may tumanggap sa'yo pag kiss lang.
fifty, fifty rupiah.
Pag kailangan niya ng angkas sa Pinas, nagmamadali, baka may gustong tumanggap, kiss. Comment down below.
Idol, si Ella, si Julian, tsaka si Aaron.
Eh! Nagpapainit sa Bali!
Papasunog sa Bali.
Mamu, nagpapaitim ka! <laughs> May tourist guide kami dito sa Bali, si Motodex. <laughs> Lokal na dito! Kamusta po ang konting experience natin sa pag-angkas?
Solid. Mas solid kasi si Idol Moto nagda-drive para sa akin.
<laughs>
<laughs> Hindi ako kabado.
Hindi ikaw yung nagda-drive.
Feeling ko si Idol pa yung kinakabahan eh.
<laughs> Trupa, nilalapitan ka ng problema sa motor ah.
Oo, oh, subukan lang ang gilas natin.
Mukhang sinusubukan ka dito sa ano, Bali ah.
Si Pasyo rito eh.
Tingnan natin, trupa, kung kaya mo.
Why like that?
Sinusubukan ka nila agad. Hey! <laughs> Sabi ng trupa eh. Ikaw ang hinahanap. Anong problema?
Pinakabaka lang,
Anong problema?
Ah, kinausap lang. O, kailangan lang kausapin.
Ah, kailangan lang. Kailangan lang ano, babyhin. Kailangan pala bine-baby. Actually, yung mga motor talaga, mga idol, kailangan bine-baby yan. Kailangan kinakausap natin para nakikisama sa atin. Parang tao lang. Ayun, ayaw gumana kanina ng motor ni Mamo. Ngayon, gumana na. Kinausap lang. Kailangan lang pakisamahan. Kasi bagong kuha eh, bagong kilala. So, kailangan pakisamahan, kailangan pakibagayan. Ready to ride? Anong ginagawa mo? Nagpapalamig ka dyan, Toyo? Nagpapalamig siya, oh.
Nandito na kami mga idol sa isa sa mga beach dito sa Bali, Indonesia, which is the Kuta Beach. Sobrang ganda ng view mga idol, parang temple na may beach. Napakasaya talagang magmotor dito sa Bali. Isa lang to sa mga island na meron ang Indonesia. thirty thousand islands ang meron sa kanila. Kala natin Pilipinas na ang napakaraming island. Hindi pala, Indonesia pala ang isa sa maraming island na bansa.